So guys, I got it this one from this store. So ito na, nabili ko na siya. Grabe. I'm excited to use this. Let's open it. So, ang dami ko napapanood dito sa mga vlogs about this. Sabi nila, maganda. So, tingnan natin kung maganda nga to. At saka guys, Costco. Buti nga meron na nito sa Costco, girls. Oh my God. Ang laki nito. Wow. Oh my God. Akala ko bote siya. So, ayan. Gagamitin na natin siya, guys. Excited. Ooh. So, ayan, guys. Bagong ligo ako. Ito. Yan yung mga ano natin. So, gagamitin natin siya. Wala siyang amoy.
Ayan. Ay! Bakit pati sa buhok? Wala siyang amoy. Hindi talaga siya malagkit. Ayan, wala nang kaartehan yan. Pangit, di ba? Ang daming tagyawat, ang daming mga marks.
Sana gumanda yung mukha natin ito.